Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. So ayun na mga kabunsuan, siguro naman di tayo pahuhuli. So bigyan na natin ng reaction itong nagkalat na mensahe ni Irene Tesorero at ni Lani Tesorero tungkol nga sa mga sinabi ni Bunso Mygz Molino noong third death anniversary ni Cutie Mahal. So itong si Irene ay muli na namang nagsalita. So ibig sabihin mga kabunsuan, sila talaga yung gumagamit or nanggagamit ngayon sa pangalan ng ating Bunso Mygz Molino at hindi si Bunso Mygz Molino kasi si Mahal ay matagal nang wala. So ganito na nga lang ang sinabi ni Irene sa kanyang post. Panawagan po sa mga friends ng ate mahal ko, sa industriya at sa mga writer, mga show organizer at kung ano-ano pa. Ito ang taong na ito ay nanggagamit sa ngalan ng aking kapatid na namayapa na. Pakiusap po, ito ay isang manggagamit at manloloko at huwad. So dito nga, ito nga sa post na ito ni Irene ay maraming natawa. Natawa dahil hindi naman panggagamit ang ginawa ng ating Bunso Mygz Molino dahil ito ay third death anniversary ni Cutie Mahal. Natural lang na babatiin ng ating Bunso Mygz Molino ang kanyang katandem at minsan na naging part ng buhay niya. So saan ang manggagamit doon? Anong saan banda ang manggagamit na sinasabi nila na literal na manggagamit ang aming idol? So dito, Irene, ang masasabi ko lang sa'yo, kayo ngayon ang manggagamit dahil wala kaming nakikita mali sa sinabi ng aming Bunso Mygz Molino at sa pagbati niya sa kanyang katandem. Kayo itong galit na galit at hindi niyo matanggap na wala na talaga si Cutie Cute Mahal. Move on, Irene. Para sa ikakasaya ng kapatid ninyo. Dahil matagal nang wala ang kapatid ninyo at ngayon lang na naman binati ng aming Bunso Mygz Molino ang kapatid ninyo dahil may dahilan. Dahil iyon ang araw ng pagkamatay ng kanyang katandem. So wala kaming nakikitang mali doon. Kayo itong nagbibigay ng malisya sa mga sinabi ng aming Bunso Mygz Molino. Mas nakakahiya pa nga ang mga post ninyo na nanawagan pa talaga kayo at pinagkalat niyo pa talaga sa social media na ang taong yan ay manggagamit. Eh, sa totoo lang, Irene, walang dahilan na ginamit ni Bunso ang inyong kapatid. In-explain na ni Bunso yan na sila ay nagtulungan at hindi naggamitan. Dahil kung tutuusin, Irene, ha, tinulungan ni Bunso Mygz Molino ang inyong kapatid na magkaroon ng YouTube channel, na ma-monetize ang YouTube channel ni Mahal. So hindi panggagamit yon. Tinulungan niya si Cutie Mahal para magkaroon ng income yung kanyang YouTube channel. Dahil hindi monetize ang YouTube channel ni Cutie Mahal noon at hindi marunong mag-edit, walang gamit or gamitan na nangyari doon. At noon, sa industriya ng showbiz, wala na si Mahal, laos na noon. So dito lang sa YT channel ulit sumikat ang inyong kapatid dahil kay Bunso Mygz Molino. Kaya walang nangyaring gamitan.
Sila ay nagtulungan at hindi naggamitan. Sabihin naman natin naggamitan, pero at the same time nagtulungan sila. Parehas silang nagtulungan. Parehas silang naggamitan. Kung yan ang gusto nyong salita na maririnig, naggamitan. Okay, hindi nagtulungan. Kaya nga dapat magpasalamat pa kayo sa ating Bunso Mygz Molino dahil noon ang inyong kapatid ay hindi na sikat. No? Dito lang sa YT channel yan sumikat sa mga YouTube na yan. Dito lang sila nagkaroon ng fans. Pero sa totoo lang, walang, kunti lang yung nagmamahal kay Cutie Mahal doon sa showbiz. Kaya sino pa yung pinapanawagan mo dyan sa showbiz? Ha? Sa YouTube channel nag-umpisa sumikat ulit si Cutie Mahal dahil kay Bunso Mygz Molino. Ay lamang masasabi ko, mga kabunsuan. Okay, God bless everyone. Thank you.